As you start your day right, here are ten thousand reasons and more to be a blessing to someone today. ten thousand Reasons and More.
Linggo, alas nuwebe trenta hanggang alas diyes trenta ng gabi. Dito yan sa seven oh two D Z A S, F E B C, Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Beso, mag-alcohol ka.
Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol.
At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID nineteen ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
My own beliefs are in my
We are MobiMates.
We are MobiMates.
We are MobiMates.
Mobilizing many more towards a deeper involvement in God's heart for the nations.
MobiMates, Sabado alas diyes trenta hanggang alas onse ng gabi sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Para mas maraming makaiwas sa pagkalat ng COVID nineteen, sundin lagi ang Bida Solution ng Department of Health.
Alam mo bang dahil sa Bida Solution, maaaring mabawasan ang virus transmission sa ninety-six percent?
Magandang balita, Kaagapay! Kaya, Bida Solution!
Kaya, Bida Solution! Para hindi malimutan, sundin lang ang Bida Checklist.
B. Bawal ang walang face mask at face shield sa lahat ng lugar.
I. Isanitize lagi ang mga kamay, iwas hawak sa mga bagay.
D. Dumistansya ng isang metro o panatilihin ang safe distance na isang metro.
A. Alamin ang totoong impormasyon.
Kaya Kaagapay, laging tandaan ang Bida Solution
at maging bida sa solusyon.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, dalawang minuto makalipas ang alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Huwebes, twenty-seven ng Agosto dos mil twenty. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita!
Sa mga balita ngayon, Westmincom di pabor sa pagpapatupad ng martial law sa Sulu. Mga rekomendasyon sa pagpapatupad ng martial law sa Sulu pinag-aaralan pa ni Pangulong Duterte. Mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas, mahigit two hundred five thousand na. At S R P sa laptops at tablets pinag-aaralan na ng D T I. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Hindi pabor si Western Mindanao Command o Westmincom Chief Major General Corleto Vinluan na isailalim ang Sulu sa martial law. Kasunod ito ng dalawang pagsabog sa lalawigan sa bayan ng Jolo. Sinabi ng opisyal na maituturing na responsibilidad ng marami para pigilan ang terorismo sa lalawigan. Dagdag pa niya, kakailanganin ng partisipasyon ng mga mamamayan, mga lokal na opisyal ng pamahalaan mula sa mga barangay officials hanggang sa matataas na opisyal ng pamahalaan para tapusin ang terorismo sa bansa. Dagdag pa niya, sapat na ang pwersa ng militar sa probinsya para pigilan ang posibleng pag-atake sa lalawigan. Una nang sinabi ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobejana na dapat na isailalim sa batas militar ang Sulu para mapigilan ang posibleng pag-atake sa probinsya na suportado rin ng Philippine National Police.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na ulat, iba't ibang rekomendasyon tungkol sa mungkahing martial law sa Sulu patuloy ang tinitimbang ni Pangulong Duterte. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Hindi pa nakakapagdesisyon si Pangulong Duterte kung magdedeklara ng martial law sa Sulu kasunod ng malagim na magkasunod na pagsabog sa Jolo nitong Lunes. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, patuloy na ikinokonsidera ng Commander-in-Chief ang mga rekomendasyon tungkol sa usapin. Ito ay sa gitna ng magkakasalungat na opinyon ng mga senador sa posisyon ng Philippine Navy at Philippine National Police. Una rito, nagpahayag ng pagsalungat sa mungkahing batas militar sa Sulu ang mga senador dahil para sa kanila, sapat na ang anti-terrorism law upang masawata ang mga bantang pansiguridad. Nakapareho din ang posisyon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Ayon kay Secretary Roque, mabuting abangan na lamang ang magiging pasya ng Pangulo. Tatlong opsyon anya ang tinitignan ng Chief Executive, kabilang na ang status quo, martial law o implementasyon ng anti-terrorism law. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, magde-deploy na isang S A F battalion na binubuo ng two hundred eighty-eight personnel ang Philippine National Police o P N P sa Sulu. Kasunod ito ng utos ni P N P Chief Police General Archie Francisco Gamboa sa Elite Special Action Force at Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil sa magkasunod na pagsabog sa lu- lugar. Ayon sa P N P spokesman Police Brigadier General Bernard Banac, Bukod pa ito sa animnapung S A F Commandos na nasa probinsya bago pa naganap ang pag-atake. Una nang ipinag-utos ni P N P Chief sa Philippine Bomb Data Center at Crime Laboratory na magbigay ng technical support sa nagpapatuloy na investigasyon sa insidente na ikinasawi ng labing lima katao at ikinasugat ng mahigit pitumpung iba pa. Samantala, sinabi ni P N P Chief Archie Gamboa na tiwala pa rin siya sa kanyang mga tauhan sa kabila ng panawagan ni Senadora Risa Hontiveros na alisin ang buong puwersa sa nasabing lugar. Ayon sa hepe, patuloy siyang nagtitiwala sa mga ito hanggat walang sapat na ebidensya na nagdidiin sa kanyang mga tauhan sa krimen o administrative lapses patungo sa pag-atake.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, hindi pipigilan ng Malacanang ang investigasyon ng Philippine National Police o P N P sa mga nagsusulong ng revolutionary government. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na diskresyon at tungkulin nilang gawin ito. Dagdag pa ng tagapagsalita na wala siyang nakikitang clear and present danger sa ginagawa ng grupong nagsusulong ng revolutionary government. Naniniwala aniya siya na simpleng advokasya lamang ito at walang posisyon para mag-iwan ng matinding pagbabanta laban sa Republika ng Pilipinas. Dagdag pa niya, umiiral pa rin sa bansa ang malayang pamamahayag.
Balitang Bayan.
Nagbigay ang Estados Unidos ng mga Personal Protective Equipment o P P E at hygiene kit sa Davao City. Ito'y bilang pagsuporta sa paglaban ng syudad sa COVID nineteen. Ibinigay ni U S Ambassador to the Philippines Sung Kim ang mga gamit kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa isang online event. Nasa one thousand four hundred fifty hygiene kits ang inilaan ng U S Agency for International Development o U S A I D at ng U S company Procter and Gamble para sa mga sektor na nangangailangan. Naglalaman ang kit ng face mask, sabon, laundry detergent, dishwashing liquid, toothbrush at sanitary napkin. Ang naturang P P E donation ay bahagi ng U S Defense Threat Reduction Agency.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Chris Perez. Magandang araw sa iyo, Chris.
Magandang araw, narito ang magiging lagay ng ating panahon sa loob ng dalawampu't apat na oras. Sa ngayon, dalawang weather system yung minomonitor natin. Isang low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ang namataan sa layong one thousand forty-five kilometers ng layo silangan ng Baler, Aurora. Ngayon, itong low pressure area na ito ay nagpapaibay ng habagat sa ilang bahagi ng ating bansa, particular na dito may sa may bandang, uh, Visayas at Mindanao area. Samantala, ang habagat ay umiiral din dito sa may bandang dulong hilagang Luzon. Kaya't asahan ngayong gabi, magiging maulap, may mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog dito sa may bandang Batanes at Babuyan Group of Island, ganun din sa Eastern Visayas at sa buong Mindanao.
Ang nabanggit nating low pressure area sa loob ng uh, dalawampu't apat na oras ay maliit pa ang chance ang maging bagyo, pero patuloy tayong magmo-monitor na inaasahan na for the next uh, thirty-six to forty-eight hours ay posible po itong maging isang tropical depression or bagyo. Makikita naman natin sa numerical weather prediction model simulation na yung hangin na associated with the low pressure area or yung magiging sirkulasyon ng hangin na associated with the potential weather disturbance ay halos nagiging mabagal ang pagkilos dito nga sa parteng ito ng uh, Philippine Sea. So hanggang sa Sabado po, inaasahan natin, mamomonitor pa rin natin itong uh, potential weather disturbance at ganun din itong umiral na habagat dito sa dulong Hilagang Luzon at maging sa ilang bahagi po ng ating bansa, particular na dito sa may bandang Visayas at Mindanao na pag-iibahin itong potential weather disturbance. At ang araw ay lulubog mamaya alas sais onse ng hapon at sisikat bukas na alas singko kuwarenta y kuwatro ng umaga. Karagdagang impormasyon online hinggil nga sa magiging lagay na ating panahon, mangyari lamang bisitahin ang aming website bagong dot pagasa dot d o s t dot gov dot p h. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center.
Maraming salamat, Chris Perez ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Nakagawa na ang India ng sariling COVID nineteen testing kits. Ayon sa Indian Council of Medical Research o I C M R, ito ang unang gawa na rapid coronavirus test kits. Nanggaling ito sa Delhi-based Oscar Medicare ang point-of-care rapid test. Mayroon itong ninety-seven point six six percent sensitivity na mas mataas sa I C M R requirement na ninety-three percent sensitivity. Ayon sa C E O ng Oscar Medicare na si Anand Sekri, hindi na kailangan gumamit ng P P E kits o mga highly trained healthcare staff dahil ito'y parang glucometer na ginagamit sa mga mayroong diabetes. Sa loob lamang aniya ng labing limang minuto ay malalaman na agad ang resulta.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, sinimulan na ng Russia ang clinical trials ng COVID nineteen vaccine na Sputnik five. Sinusubukan ito sa mahigit forty thousand katao sa Moscow. Tiniyak ng Russia na ligtas ang kanilang bakuna matapos ang dalawang buwan na small-scale human trials. Pinangungunahan ang clinical trials ng Russian Direct Investment Fund o R D I F na gumawa ng naturang bakuna.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas mahigit two hundred five thousand na. Antigen saliva test target na rin ng Project ARK. Mga pulis na sangkot sa pagkasawi ng apat na sundalo sasampahan na ng kaso.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang isang metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
COVID nineteen Watch!
Bilang ng mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas umakyat na sa mahigit two hundred five thousand matapos madagdagan ng mahigit tatlong libong bagong kaso. Narito ang report mula kay Elaine Tolentino.
Umabot na sa two hundred five thousand five hundred eighty-one ang bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID nineteen sa Pilipinas. Base sa pinakahuling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, naitala ang bagong tatlong libo dalawang daan at apatnapu't siyam na kaso ng naturang sakit. Sa nasabing bilang, nasa sixty-eight thousand three hundred fifty-seven ang active cases. Ang naturang bilang ay mula sa ninety-eight out of one hundred ten laboratories sa bansa. Samantala, nasa siyamnapu't pito naman ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa three thousand two hundred thirty-four ang COVID nineteen related deaths sa bansa. Habang nasa five hundred sixty-six na pasyente pa ang gumaling, kaya nasa one hundred thirty-three thousand nine hundred ninety na ang total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas. Samantala, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na tuloy pa rin ang kanilang trabaho sa kabila ng mataas na disapproval rating mula sa mga ahensya ng gobyerno sa Pilipinas. Anya, anuman ang lumabas na resulta sa survey ay magsisilbing gabay ito para sa kanila para gawin ng mabuti ang kanilang trabaho at makapaglingkod sa taong bayan. Ang pahayag ay bunsod ng lumabas na Publicus Asia's Pahayag SONA Survey, kung saan nakakuha ang D O H ng pinakamataas na disapproval rating na thirty-five point one percent, habang nakakuha naman ang Department of Education at House of Representatives ng thirty-two point two percent. Elaine Tolentino, F E B C News.
COVID nineteen Watch!
Samantala, antigen saliva test target na rin gawin ng Project ARK para sa pagtukoy kung may COVID nineteen ang publiko. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Susubukan na rin ng Project ARK sa mga susunod na panahon ang antigen saliva test para malaman kung positibo o negatibo sa COVID nineteen ang isang individual. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Doctor Minquita Padilla na target nilang makakuha na ng supply o kits para sa antigen saliva testing at umaasang maipapasok ito sa bansa sa pamamagitan ng D O H at R I T M at maaprubahan ng F D A sa madaling panahon. Ayon kay Doktora Padilla, maituturing na game changer ang antigen saliva test dahil mas madali itong gawin at mas mabilis makita ang resulta. Hindi anya titigil ang Project ARK sa paghahanap ng iba pang mga paraan ng pagtesting upang mas marami pang mga Pinoy ang masailalim sa pagsusuri sa pinakamabilis na panahon. Samantala, nasimula na rin anya nila ang pooled testing o paggamit ng isang testing kit para sa lima katao. Nagagawa na anya ito sa Makati City, Iloilo City at iba pang mga L G U. Sa ganitong paraan, mas mababang halaga na ang babayaran anya ng mga kababayan o hanggang three hundred fifty pesos lamang bawat isang kasali sa pooled testing. Ginagamit na rin anya nila maging ang antigen rapid testing para matest ang isang individual. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, dumami pa ang bilang ng mga tawag sa hotline ng National Center for Mental Health dahil sa COVID nineteen pandemic. Sa nasabing bilang, kasama ang monthly average na fifty-three suicide-related concerns. Ayon kay Health Spokesperson Maria Rosario Vergeire, naobserbahan ang mataas na bilang ng tawag noong Abril, Mayo, Hunyo at Hulyo. Sa datos ng National Center for Health, mula sa average na labintatlo hanggang labing lima daily calls bago ang pandemic, tumatanggap na sila ng tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't pitong tawag kada araw. Tumaas ng isang libong tawag nitong Abril hanggang Hulyo mula tatlong daan hanggang apat na raang tawag noong Mayo twenty nineteen hanggang February twenty twenty. Sinabi pa ng opisyal na mayorya sa mga tawag ay dahil sa anxiety-related concerns.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, sasampahan na ng kaso ang siyam na kapulisan na sangkot sa pagkasawi ng apat na sundalo sa shooting incident sa Jolo, Sulu. Ito ang inihayag ni Armed Forces Chief Lieutenant General Gilbert Gapay ngayong araw. Ayon sa opisyal, magsasampa sila ng kasong murder at pagtatanim ng ebidensya habang ang ilang police official sa Jolo ay kakasuhan ng neg- neglect of duty. Dagdag pa niya, ipapasa na ng National Bureau of Investigation o N B I ang recommendation sa Department of Justice o D O J. Inaasahan aniya nila na maisasampa agad ang kaso para makamit ang hustisya at malaman ang tunay na motibo ng kapulisan. Ang mga nasabing, uh, nasawing sundalo ang naka-assign sa pagmanman sa mga suicide bombers na nasa likod ng dalawang pagsabog sa Jolo, kung kaya napakalaking panghihinayang ng kasandulahan dahil hindi na sana umabot sa naging trahedya kung hindi nangyari ang shooting incident.
Balitang Bayan.
Isang chief of police sa North Cotabato ang nasawi dahil sa pagresponde sa pamamaril sa isang Indian national. Alamin natin ang report mula kay Jen Robles.
Nasawi ang Chief of Police ng bayan ng Carmen, North Cotabato, makaraang barilin ng rumesponde sa nangyaring pamamaril sa isang Indian national. Kinilala ito na si Police Major Joan Resurrection, may asawa at residente ng Kidapawan City. Si Resurrection at kasamang pulis ay nagsagawa ng pursuit operation laban sa mga suspect sa bahagi ng Sitio Tawan-Tawan, Barangay Poblacion, Carmen nang mangyari ang insidente. Pinagbabaril umano ito ng kasamahan ng mga suspect sa pamamaril sa naturang Indian national. Samantala, mariing kinundena naman ni Carmen Cotabato Mayor Moises Arindain ang pagbaril patay sa kanyang chief of police. Inatasan na ni Arindain ang mga opisyal ng barangay na tumulong para matukoy at agad mahuli ang mga suspect. Jen Robles, F E B C News, City of Koronadal.
Hudyat Palakasan.
Mga laro sa N B A playoffs kinansela ngayong araw dahil sa pag-boycott ng Milwaukee Bucks. Alamin natin kung bakit mula kay Bong Chica.
Kinansela ng N B A ang tatlong playoff games ngayong araw. Kasunod ito ng hindi pagsipot ng buong team ng Milwaukee Bucks sa laban nila ng Orlando Magic bilang pagprotesta sa pamamaril ng mga kapulisan kay Jacob Blake, isang American-African mula sa Kenosha, Wisconsin. Kinansela na rin ang laban ng Oklahoma City Thunder at Houston Rockets at ang laban ng Portland Trail Blazers at Los Angeles Lakers. Ililipat na sa ibang araw ang mga ipinagpaliban ng mga laro ngayong araw. Samantala, nagpahayag ng pagsuporta ang may-ari ng Milwaukee Bucks. Sa joint statement nina Marc Lasry, Wes Edens at Jamie Dinan, sang-ayon sila sa paninindigan at pasya ng kanilang mga manlalaro. Kailangan anilang mabigyang linaw ang racial injustices na nangyayari. Tiniyak ng pamunuan ng Bucks na patuloy silang susuporta sa mga manlalaro at makikiisa sa mga panawagan ng accountability at pagbabago. Samantala sa One Championship naman, haharapin ni undefeated Filipina fighter Denice Zamboanga si Huachapiña Dream Girl Kikong. Gaganapin ang laban ng dalawa ngayong Agosto twenty-eight sa Bangkok, Thailand. Sinabi ni Zamboanga na masaya na siya dahil sa kanyang muling paglaban. Ang kanyang huling laban ay nang manalo ito laban kay Mei Yamaguchi noong Pebrero. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, Pangulong Duterte nag-iingat sa ipapalit na PhilHealth Chief. Krimen sa bansa kada araw bumaba ng fifty percent. At S R P sa laptop sa tablets pinag-aaralan na ng D T I.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng labing apat na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Pangulong Duterte nagiging maingat at hindi nagmamadaling makahanap ng susunod na PhilHealth Chief. Narito muli si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Wala pang napipisil si Pangulong Duterte na papalit sa nagbitiw na pinuno ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na si retired General Ricardo Morales. Kinumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque na tinanggap na ni Pangulong Duterte ang resignasyon ni Morales dahil kailangan nitong bigyang prioridad ang kanyang kalusugan at paggaling mula sa sakit na cancer. Samantala, sinabi ni Roque na wala pang listahan ng mga kandidato para sa posisyon, ngunit hindi anya magmamadali at magiging maingat ang Pangulo sa pagpili. Una na anyang nangako ang Pangulo na tututukan niya ang PhilHealth sa dalawang taong natitira sa kanyang termino. Maliban sa kakayahan, naghahanap din anya ang Pangulo ng makakatuwang nito sa pagbangon at pagpapanumbalik ng tiwala ng publiko sa ahensya. Kabilang sa mga kwalifikasyon na hinahanap para sa susunod na PhilHealth Chief ay walang bahid ng korupsyon, may managerial skills at may kakayahan hindi lamang sa larangan ng insurance kundi maging sa public health upang maisakatuparan ang implementasyon ng Universal Healthcare Law sa bansa. Sa ngayon, si PhilHealth Executive Vice President Arnel De Jesus ang nagsisilbing PhilHealth Officer in Charge kasunod ng pagbibitiw ni Morales. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Patuloy sa pagbaba ang krimen sa Pilipinas simula nang maipatupad ang community quarantine. Ayon kay P N P Deputy Chief for Operations at Joint Task Force COVID Shield Chief Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, nakapagtala ng thirteen thousand two hundred twenty-eight na krimen sa bansa mula March seventeen hanggang August twenty-five. Mas mababa ito ng forty-eight percent kumpara sa nakalipas na anim na buwan mula Oktubre noong nakaraang taon hanggang March sixteen ngayong taon bago ipatupad ang lockdown. Base sa datos, eighty-eight ang naitatalang krimen kada araw, malayo sa dating one hundred sixty-nine na krimen kada araw. Partikular na bumaba ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft at carnapping ng sasakyan at motorsiklo o tinatawag na eight focus crimes.
COVID nineteen Watch.
Samantala, tinawag ni House Speaker Alan Peter Cayetano na wake-up call ang nararanasang pandemya ngayon ng bansa para magtayo ng mga digital classrooms. Alamin natin ang report mula kay Eddie Galvez.
Itinuring ni Speaker Alan Peter Cayetano na isang product of the whole Congress, the whole uh, representation of the Filipino people and not just of the administration, ang four point five trillion pesos National Expenditure Program para sa fiscal year twenty twenty-one. Binanggit ni Cayetano ang limang importanteng infrastructure programs na kailangan bigyan ng prioridad ang mass transportation, digital infrastructure, health-related facilities, tourism, and agriculture. Magpapatuloy din anya ang pagbibigay ng social and medical services sa mga frontliners sa gitna ng kasalukuyang public health crisis. Nag-issue rin ng fair warning si Cayetano sa lahat ng sangay ng gobyerno na nagpahirap sa mamamayan, lalo na sa panahon ng COVID nineteen lockdown, at inulit ang babala ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi magpaparaya ang administrasyon sa korupsyon at kawalan ng kakayahang gumanap sa kanilang tungkulin at paggamit sa pondo ng gobyerno. Sa kanyang panawagan para sa suporta ng kanyang kapwa kongresista, sinabi ni Cayetano target ng Kamara na tapusin ang budget deliberations at aprubahan ang Government Appropriations Bill bago magtapos ang buwan ng Setyembre upang mapadala agad ito sa Senado. Eddie Galvez, F A B C News, Kamara.
Balitang Bayan.
Nasawi ang isang lalaking may bitbit na bomba sa engkwentro sa Maguindanao. Sinabi ng police chief ng Datu Montawal na si Captain Raul Pandulo, sinita ng mga tauhan ng six hundred second Infantry Brigade ang lalaki matapos tumanggap ng tip na may dala itong homemade bomb. Nauwi sa engkwentro ang dapat ay pagsuko ng suspect dahil sa pagbunot ng kanyang baril. Mabilis namang nakatakas ang kasama ng suspect sakay ng motorsiklo. Nakuha ang dala nitong pampasabog na gawa sa rifle grenade na may blasting mechanism at may mga pako at metal sheets bilang shrapnel.
Hudyat Kalakalan.
D T I, pinag-aaralan na ang paglalagay ng Suggested Retail Price o S R P sa mga laptop at tablet. Narito ang report ni Ruby Poyos.
Pinag-aaralan na ng Department of Trade and Industry o D T I ang paglalagay ng Suggested Retail Price o S R P sa mga laptop at tablet. Ayon sa head ng Consumer Protection Group ng D T I na si Ruth Castelo, ibinigay na nila ang rekomendasyon kay Trade Secretary Ramon Lopez. Kung maaprubahan, ito ang kauna-unahang pagpapatupad ng S R P sa mga gadgets bunsod ng epekto ng pandemya sa mga estudyante. Sa survey ng D T I, labing limang laptop models at limang tablet models ang nagkaroon ng pagbaba sa retail prices.
Samantala, nagkasundo na ang Smart Communications at anim na Common Tower Company para sa pagpapalawig ng four G at five G services. Ayon sa Smart, nakasaad sa kanilang agreement ang pagbuo ng pilot batch ng halos two hundred macro cell sites. Makakatulong ito para mapabilis ang paglalabas ng bagong produkto. Dagdag pa niya, suportado rin ng pamahalaan ang Common Tower Program na layunin na mapabilis ang internet speed at mas malawak ang mabigyan ng serbisyo sa pamamagitan ng cell sites. Kasama sa agreement ang Phil Tower Consortium, I S O C Edotco Towers Incorporated, Frontier Tower Associates Philippines Incorporated, A L T Global Solutions Incorporated, Communication and Renewable Energy Infrastructure Philippines Incorporated, at Ison Tower Limited Incorporated. Samantala, kasabay ng pagbaba ng lockdown restrictions, tumaas ang capital expenditures ng Smart ngayong taon na nasa seventy billion pesos. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa forty-eight pesos and sixty-three centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa seven hundred seventy-six point zero seven million U S dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Jeremias, Kabanatang dalawampu't siyam, talatang labing isa. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan, ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente nuwebe ng gabi.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two.
Himpilang